Nagbabala si LTFRB Chairman na Teofilo Guadiz III sa publiko, partikular na ang mga bibiyahe na iwasan at huwag nang tangkilikin ang mga kolorum na sasakyan. Sa kapihan sa Manila Bay, muling ipiniliwanag ni Guadiz na walang maasahan na anumang tulong ang pasahero sakaling madisgrasya ang sinasakyan kung wala itong special permit sa pagbiyahe. Ayon kay Guadiz, hindi masasakop ng insurance sa mga kolorum na sasakyan, lalo na ang mga bus kapag ito'y bumiyahe nang wala sa linya. Sinabi pa ng opisyal na nasa 1,050 na bus ang pinagkalooban nila ng special permit kung saan inikayat niya ang iba na kumuha nito, lalo na epektibo ang permit hanggang ikalawang linggo ng Abril. Dagdag pa ni Guadiz, isang beses lamang magbabayad ang mga kumpanya ng bus ng halagang 50 piso kada unit, kaya't wala na silang magiging problema sa pagbiyahe ngayong Semana Santa. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.